Kulto po sa Socorro, Surigao del Norte na nang-aabuso sa mga menor de edad.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ito na ang balitang kulto ha, balitang kulto ha. Naku, padelikado ang kulto ni DA.
Revelation speech, tinawag ni Senador Hontiveros na kulto ang grupong Socorro Bayanihan Services na nang-aabuso umano ng mga menor de edad at pwersahan pa umanong pinakakasal.
Yan, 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 yan.
Kinilala ang pinuno po ng grupo na si J. Renz Hilario alias Senyor Agila na nagpakilala umano bilang Bagong Jesus.
Pinapakasal daw kay DA. Naku po. Naku. <laughs>
Pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa 1,000 kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto. This is a harrowing story of rape, sexual violence, child abuse, forced marriage perpetrated on minors by a cult in the municipality of Socorro, Surigao del Norte.
Hala, hindi ako yan ha. Mabait yung kulto ko ha. Yan.
Ayon sa senador, lumabas umano si Senyor Agila nang tumama ang isang lindol sa Surigao del Norte noong pong 2019.
Ha!
Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay kapihan dahil iyon daw ang langit.
Naku!
At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain
Naku, kapaps ha! Sumama na kayo sa akin, kapaps ha!
Kamukhang ano yan?
by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult.
Dating child act.
At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. LGU recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees.
Matindi ah. Parang ano to, second coming. Mahigit 800 estudyante ang sumapi sa kulto kasama po ang kanilang mga magulang.
Naku! Naku!
Doon na umano sa komunidad sa bundok.
PG ha!
Inabuso po ang ilang menor de edad gaya po ni na alias Jane, alias Chloe.
Mga teacher daw ha!
Ayon po sa isang nakatakas na menor de edad, armado rin ang kulto. Sa kanilang Facebook page, inilarawan ang Socorro Bayanihan Services bilang isang people's organization na nakarehistro po sa Securities and Exchange Commission. Nakalagay din ba dito na isa silang non-government organization? Ayon kay Hontiveros, makapangyarihan ang grupong ito dahil mapera daw. Kinokolekta umano ng organisasyon ang nasa kalahati ng natatanggap na 4Ps, senior citizen pension, pati ibang ayuda ng gobyerno na ibinibigay sa mga miyembro po nito. May natanggap din naman silang impormasyon na pinopondohan ng iligal na droga ang kultong yan.
Pandesal oh.
Ibinunyag pa ni Hontiveros na minsan na rin nakapunta sa Senado.
Nakapagpa-picture pa raw eh. Leader po ng grupong ito.
This cult is not a cult in the shadows of Surigao. Sila po ay nagtatanim ng impluensya nila sa Manila at sa iba pang bahagi ng bansa. Ang kanilang binuong performing group, ang Omega de Salonera, ay nanalo pa sa isang international festival sa Korea. Dahilan kung bakit pinarangalan sila dito sa Pilipinas.
Nako!
Si Senyor Agila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at
Nako!
Yeah.
nagpa-picture pa sa ating na mga senador.
Matindi si Senyor Agila, ha? Giit po ni Senador Risa Hontiveros, sinabi rin ni Hontiveros na nitong Hulyo ay 8 bata ang nakatakas sa pangangalaga ng lokal na pamahalaan at Department of Social Welfare and Development.
<laughs> Don Ariston po.
Pero pilit umanong ibinabalik sa bundok yung mga menor de edad gamit ang impluensya at pera ng grupong yan.
Samantala, pinabulaanan ng organisasyong Socorro Bayanihan Services sa mga alegasyong isiniwalat sa Senado. Ayon kay Mamerto Galanida, Vice President ng organisasyon, pawang kasinungalingan ang ipinupukol sa kanilang grupo na noong 1949 pa umano nagsimula.
Yeah.
Itinuturo nila ang mga kalaban nila sa politika na nasa likod ng mga alegasyon. Mariin nilang itinanggi na isa silang kulto at wala rin umano silang itinatagong armas. Sinabi rin ng organisasyon ang pondo nila ay mula sa voluntaryong donasyon ng mga miyembro. Dagdag pa nila, sinulsulan lamang ang mga bata na magreklamo laban sa kanila. Naghain na rin naman sila ng reklamo kaugnay nito.
In fact, we are filing a case for them for kidnapping, for a serious illegal detention. Nasa piskalya na yan. Kasi sila yung kumidnap sa mga bata. O, at sinusulan pa nila. Nagawa pa ng mga affidavit sa parang fabricated.
Galingan. Nagwawalis habang may kargang bata ah.
Pumunta na po dito yung mga police. They have conducted po their investigation sa province, sa region, and negative po kasi wala po kaming talaga ditong drugs at even mayroon din pong lumalabas na mga allegation na may mga armas, mga intelligence report from the CIDG at sa ibang ahensya ng police. Even our governor, Governor Lyndon Barbers, also confirmed na wala po ditong armas, wala din pong drugs.
Ang magkasunod na tinig ni na Mamerto Galanida, Vice President ng Socorro Bayanihan Services, at ang miyembro nito na si Ralna Dayan de la Peña. Samantala, aligasyong operasyon ng Shabu Laboratory at paggagahasa sa mga bata ng umano'y kulto sa Surigao del Norte, pinaimbestigahan ni Senator Ronald De La Rosa. Nimfa Ravelo, Nimfa.
Kasunod ni Senator Risa Hontiveros, pinaimbestigahan din ni Senator Ronald De La Rosa sa Senado ang umano'y kulto sa Socorro, Surigao del Norte na nagpapatakbo umano ng Shabu Laboratory at nangre-rape sa mga menor de edad.
Kaway muna, kaway muna, guard. Kaway muna. Naku, patay ka.
Tinutukoy ang Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na pinamumunuan ng isang J. Ren Sequilario, tinatawag na Senyor Aguila. Sa Resolution number 796 na inihain ni De La Rosa, nakasaad na hiniling ng mayor ng Socorro na imbestigahan ng Senado ang operasyon ng laboratorio ng Shabu na natuklasan ng task force na binuo ng mayor.
Ha! Senior Agila.
Sa report ng Socorro Task Force Kapihan na nakasaad sa resolusyon ni De La Rosa, umano'y may mga nakasaksi na ang laboratorio nasa underground bunker umano na nasa bisinidad ng White House na tinitirhan ni Quilario at ng isa pang leader ng SBSI na si Karen J. Sanico. Bantay sarado umano.